Wala may sudan, guys. Magluto sa mig chicken, guys, ha. Tiya oh. Tiya. Psst, hoy. Magluto sa mig chicken, guys. Tanaw si Tiya, guys. Oh, among iring, guys, oh. Na kay magluto daw mig chicken. Oops. Kahit ning walay sudan, guys. Kay magmanok na lang mig Bisaya. Kay kini pud among manok, guys. Hasta po ning pakalaagana. Idlas kaayo. Hoy, kaon ka chikhik? Tiya. Hoy. Tiya. Si kaon, Tiya. Tiya, kaluoy sa mo iring. Inglantaw man, indul, indul, indul. Indul man. Uy, inglangi man. Indul man eh. Hmm? Inglangi man ka lagi. Indul man ni mama, oy. Hala ka. <laughs> Nakaw dito, balik dito, balik ko. Awas sa diha, ilaw ka, balik dito, balik, balik ka, balik. Balik na, laka, balik dito, dali. Balik na. Uy, balik na. Dali, balik. Dayon, asa man ka madto? Agoy, tura. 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 Hmm? Na tiya, oh. Kuti kay sa kuan. Kuti idlasa pud ning manuka, oy. Para ihaw jud ay kanok.
Manok na. Yung padakpan pa. Kung na yun, sakit-sakit, ah, maigong.
Laga na pud kay siya, no. Muuli ra diri mukaon. Laag na pod. Muuli ra gyud siya mukaon, guys, ni manuka. Laag na pod.
Lami kini sagulan og kuan guys, adobohon tapos ay gisahon siya then sagulan siya kamunggay. Lami yung sabaw ani guys, kamunggayan. Ug nang tinubuok eh. Di nakatunga ani kay lami siya adobohon. Tanawa akong iring guys oh. Tiya, tiya. Ano kay? Saman, hinukto ka tiya? Kay gilantaw ni niya.
Gabi na ano. Kuan yung ang niya.
Siya na. Si Tiya oh, Tiya. Tiya. Dili na lang kutob guys, kay wala pa naluto among manok guys. Madugay pa mi ani guys. Madugay pa gyud mi guys. Palit akong lamas guys. Bye guys.